Isang mapagpalang gabi sa iyo, mga idol. Sa hindi pa nga po pala nakakilala sa akin, ako si Merben Lastica from Oriental Mindoro. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, paki like, share, subscribe, and click the notification bell para palagi kang updated sa aking mga video. Kami po pala nga ng aking mga pamangkin ay nagpunta dito sa Pansol, Laguna upang mag-relax at mamasyal sa mga magandang lugar. Ito, kami nagpunta sa isang private resort upang mag-swimming. Tapos naglaro-laro na rin ng billiard. Ayan. Naglalakihang mga private resort ang mga katapat namin dito. May mga video okay, bilyaran, at talagang marirelax ka. May steam. Yung katawan mo talaga ay marirelax sa ano, gaya nitong swimming pool. Talagang hindi ka mananawang magbabad dito kasi yung tubig niya hindi malamig. Talagang yan, nasa jacuzzi kami niyan. Kasama na aking mga pinsan at pamangkin. Ayan. Medyo talagang malimutan mo ang iyong mga iniisip sa buhay pag ikaw ay nandito sa lugar na ito. At hanggang dito na lang mga idol, kami uuwi na. Yan, nagpaalam na kami sa aming mga pinsan at kami po ay pa Oriental Mindoro at sila naman po ay pa Manila. Kaya po sila ay naiwan diyan. Ito, kasama ko ang aking mga pamangkin, pauwi na kami. At yan, nagpaalaman na kami sa isa't isa. At kami sasakay na ng van papunta ng Pier Batangas. Tapos kami ay tutubos na rin ng ticket sa ticketing area upang kami ay sumakay na ng barko papuntang Calapan, Oriental Mindoro. At kami tapos namin ang aming paglalamerda or paglalakwatsa, paglalayas. Kaya balik Mindoro na mga idol. Maraming salamat sa inyo at huwag kayong magsawa sa aking mga video. Salamat sa inyong mga suporta at naway huwag kayong magsawang manood ng aking mga susunod pang vlog. Yun lang mga lodi. Thank you, thank you. Salamat sa inyo.